Magandang gabi, Pilipinas, sa twenty-seven ng Agosto, araw ng Lunes. Ako po si Erwin Tulfo.
At ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, nag-ala Spider-Man ang dalawang tagalinis ng salamin ng isang building sa Makati matapos matrap sa sinasakyan nilang gondola.
Erwin, tatlong beses raw nagpaikot-ikot ang gondola dahil sa malakas na hangin at saka humampas pa sa salamin habang nasa ika-apatnapu't dalawang palapag ng isang building.
Narito po ang makapigil hiningang eksena habang nire-rescue ang dalawang minalas sa trabahador. Maeanne Los Baños, ikwento mo.
Ito ang makapigil hiningang eksena ng pag-rescue sa dalawang spider o tagalinis ng salamin sa R C B C Building sa Makati alas diyes kaninang umaga. Nakatali sa bewang at nakalambitin ang mga trabahador sa labas ng gusali habang isa-isa silang hinihila pataas ng Makati Rescue Team. Sa kuhang ito ng rescue team makikita ang dahan-dahang paghila sa isang trabahador. Na-trap ang mga trabahador na sina Roberto Rendon at Victoriano Nieves sa gondolang sinakyan nila habang naglilinis ng salamin sa labas ng forty-second floor. Tatlong beses raw pinaikot ng malakas na hangin ang gondola kaya napilipit ang lubid nito. Humampas pa raw ang gondola sa salamin na nagkabasag-basag. Sa lakas ng hampas ng hangin kaninang umaga, kahit napakataas ng pinanggalingan ng mga basag na salamin, umabot siya hanggang doon sa traffic light kung saan nga nakatigil itong taxi. Tiyempo na lang na holiday ngayon at wala masyadong taong naglalakad, nakaiwas sa mas malaking disgrasya. Wasak ang likurang bahagi ng taxi na nahulugan ng basag na salamin. Pasalamat naman ng driver na hindi nasaktan.
Nakahinto po ako, nang biglang humangin na malakas po, tapos may bigla pong ano, bumagsak na salamin.
Matapos ang halos isang oras, tagumpay na na-rescue ang mga trabahador na parehong sugatan sa mga bubog mula sa nabasag na salamin. Apat na taon na raw sila sa trabaho pero ngayon lang sila nakaranas ng ganitong aberya.
Bigla kami hinampas ng malakas na hangin eh, sobrang lakas eh. Ayun na, tuloy-tuloy na. Tapos, bumaliktad na yung kable, ay yung gondola. So, natakot nga rin talaga.
Agad namang dinala sa ospital ang dalawa. Maeanne Los Baños, News five.